Lalaki nagkaroon ng fungal lung infection ng dahil sa pagsinghot ng maruming medyas. Ika nga nila, kanya-kanyang trip lang yan at walang pakialamanan. Pero ang lalaking ito sa China, kakaiba ang trip. Kung ang iba ay madaling-madali na hubarin ang kanilang uh, maruruming damit pagkatapos ng mahabang araw sa labas ng bahay, ang lalaki na ito, sinisinghot muna niya ang kanyang gamit na medyas bago ito labhan. Kung ano ang naging resulta ng trip na ito ng lalaki, ito. Nakatanggap ang Southwest Hospital of the Army Medical Group ng isang pasyente na nagdesisyong magpa-check up dahil sa pagkakaroon ng labis na pamumula ng mga mata. Pero bago pa yan maranasan ng lalaki ay hindi muna raw siya pinatulog ng kanyang persistent cough. Kahit na umiinom naman daw siya ng gamot. Dahil dito ay nagsagawa ang mga doktor ng C T scan at M R I at doon na-diskubre sa kanang bahagi ng kanyang baga ang mga sintomas ng severe infection. Matapos nito ay sumailalim naman ang lalaki sa bronchoscopy kung saan napag-alaman na meron na pala itong fungal lung disease dulot ng Aspergillus infection. Katulad ng kadalasang ginagawa ng mga doktor, kinausap nila ang lalaki at tinanong ang kanyang medical history at kung ano ang nakikita nitong rason para magkaroon ng infeksyon. Doon na sinabi ng lalaki ang nakaugalian niyang pagsinghot sa kanyang maruming medyas. Isang middle-aged office worker ang lalaki at sa tuwing uuwi raw ito galing sa trabaho, inaamoy niya muna ang kanyang gamit na medyas bago ito labhan. Inexamin naman ng mga doktor ang maruming medyas ng lalaki at ayon sa Deputy Director ng Department of Respiratory Medicine ng nasabing ospital na si Lau Hu, ang mga medyas daw ay isa sa mga kagamitan na posibleng pamugaran ng fungus dahil sa pagkakakulob sa loob ng sapatos at matagal na pagkakasuot dito. Dagdag pa niya, maaari raw dumaan sa ilong o bibig ang fungi at pumasok sa lower respiratory tract ng tao kapag inamoy nito ang medyas na merong fungus. Samantala, na-discharge naman sa ospital ng lalaki dahil sa tulong ng epektibong antifungal medications. Ikaw, pwede mo bang i-share kung ano ang pinaka-weird na habit mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.